Bakit takot ang China sa Pilipinas? Hindi ko inakala pero nakakagulat, ganito pala tayo kalakas. Matagal nang inaangkin ng China ang ating teritoryo pero hanggang ngayon ay hindi nila tayo kayang sakupin. Ano kaya ang meron tayo na hindi nila kayang wasakin? May kinalaman ba ito sa ating militar o may iba pa? Samahan mo akong alamin kung bakit takot ang China sa atin. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit takot ang China sa Pilipinas ay ang pagpapalakas ng ating mga puwersang militar. Taon-taon ay tumataas ang defense budget ng Pilipinas. Noong twenty twenty-four, umabot ito sa two hundred four point four billion at ngayong twenty twenty-five ay papalo ito sa tumataginting na two hundred fifty-six billion. Ang malaking pagtaas na ito ay nagpapakita ng matibay na commitment ng ating gobyerno na palakasin ang ating puwersang militar upang matugunan ang mga banta sa ating teritoryo, lalo na mula sa China. Ang pagbili ng mga makabagong kagamitan ang pinakamahalagang hakbang na ginawa ng Pilipinas upang palakasin ang ating depensa. Isa na rito ang BrahMos Supersonic Cruise Missiles, isang advanced na missile system na ginawa ng India at Russia. Ang BrahMos ay may bilis na tatlong beses ng bilis ng speed of sound at kayang magpasabog ng malalaking barko, submarines at eroplano. Ang Pilipinas ay nakabili ng apat na BrahMos missiles na may kabuuang halaga ng tatlong daan at limampu't limang milyong dolyaro, isang punto siyam na bilyon piso. Ang mga missile na ito ay nakapwesto sa mga kritikal na lugar sa ating depensa, partikular sa West Philippine Sea, kung saan patuloy ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang BrahMos ay hindi lamang isang simpleng weapon system. Ito ay isang game changer sa ating kapasidad na protektahan ang ating teritoryo. Sa sobrang bilis ng BrahMos, mabilis nitong malulusutan ang mga defensive systems ng mga kalaban. Kung titingnan natin ang aktwal na kahusayan ng system, ang BrahMos ay kayang asintahin ng target mula sa dalawang daan at siyamnapung kilometro na layo at maaari nitong sirain ang pinakamalalaking warships o submarines. Isang patunay ito na nagpapakita ng ating lakas at kakayahan sa pagdepensa laban sa anumang agresyon mula sa China. Bukod sa BrahMos, mayroon din tayong mga modernong fighter jets tulad ng mga F sixteen Fighting Falcons na may kakayahang maglayag ng mabilis at kayang magsagawa ng air-to-ground at air-to-air combat.
Kasama na rin dito ang F A fifty P H Golden Eagle, isang light attack aircraft na kayang magsagawa ng precision strike missions at air surveillance. Ang mga high-tech fighter jets na ito ay nagbibigay ng added strategic capability sa ating mga puwersang panghimpapawid at proteksyon sa ating airspace laban sa mga posibleng banta mula sa mga bansa gaya ng China. Sa mga Navy vessels at Coast Guard naman, ang Pilipinas ay nagkaroon ng mga modernong corvettes at offshore patrol vessels. Ang pagkakaroon ng mga makabagong barko ay nagpapalakas sa ating kakayahan upang tiyakin na hindi basta-basta makakapasok ang China sa ating mga karagatang sakop, lalo na sa West Philippine Sea. Isa pa sa pinakamalalaking dahilan kung bakit takot ang China sa Pilipinas ay ang matibay na alyansa natin sa Estados Unidos. Kamakailan, ipinahayag ng U S ang pag-apruba sa pagtatayo ng mga temporary military bases sa Pilipinas na hindi lamang nagbigay ng karagdagang proteksyon, kundi mas pinatibay pa ang ating depensa laban sa anumang banta. Sa pamamagitan ng mga kasunduan tulad ng Visiting Forces Agreement, V F A, at Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, mas solid ang ating alyansa at pagpapalakas ng ugnayan sa Estados Unidos. Ngayon, hindi na lang takot ang China, pero siguradong mas natatakot na. At lalo pa silang natatakot lalo na ngayon dahil si Donald Trump ang presidente ng Amerika. Alam ng China na sa ilalim ng administrasyong Trump, mas magiging agresibo ang Amerika sa pagsuporta sa mga kaalyado nito. Kung tutuusin, isa itong malaking puwersa na magbibigay sa Pilipinas ng malawak na proteksyon mula sa anumang banta, mula sa China o sa iba pang potensyal na kalaban. Ang mga hakbang na ito ay nagpapakita ng ating kakayahang humingi ng tulong mula sa isang makapangyarihang bansa. Kaya naman, ang pagkakaroon natin ng kaalyado tulad ng Estados Unidos ay isang puwersa na hindi kayang baliin ng China. Hindi nila kayang kuwestiyonin ang ating kapasyahan na protektahan ang ating mga teritoryo dahil alam nilang kung kailangan, tutulong ang Estados Unidos sa atin. Ang solidong alyansang ito ay nagbibigay hindi lamang ng dagdag na lakas sa ating mga puwersang militar, kundi nagpapalakas din ng ating posisyon sa internasyonal na larangan. Isa pang malaking bahagi ng takot ng China sa Pilipinas ay ang ating matibay na posisyon laban sa kanilang nine-dash line na inaangkin nilang teritoryo at ang kanilang patuloy na ambisyon sa South China Sea. Ang nine-dash line ay isang malawak na inaangkin na teritoryo ng China na kinabibilangan ng mga karagatang bahagi ng Pilipinas, Brunei, Malaysia, Vietnam at Taiwan.
Bukod sa pagiging isang lugar na mayaman sa likas na yaman, tulad ng isang daan at siyamnapung trilyong kubikong talampakan ng natural gas at labing isang bilyong bungkalan ng langis, ang South China Sea ay isang mahalagang daanan ng kalakalan na may epekto sa ekonomiya ng buong mundo. Dahil dito, habang patuloy na nagpapalakas ng presensya ang China sa West Philippine Sea, ipinapakita naman ng Pilipinas ang katatagan nito sa harap ng mga hamon. Sa kabila ng mga agresibong aksyon ng China, pinili ng Pilipinas na manatili sa diplomatikong pag-uusap at hindi magresponde ng dahas, isang hakbang na nagpapakita ng layunin ng bansa na mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Subalit, ang patuloy na pagsuway ng China sa mga internasyonal na kasunduan tulad ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, ay nagiging sanhi ng patuloy na pagkabahala sa ating bansa at nagpatibay sa ating stand laban sa mga hindi makatarungang panghihimasok. Ang mga pagsubok na kinakaharap ng ating mga sundalo at Coast Guard sa mga agresibong hakbang ng China ay hindi rin matitinag. Isang konkretong halimbawa ay ang China Coast Guard five nine zero one, ang pinakamalaking barko ng Coast Guard sa buong mundo, na tinaguriang The Monster na paulit-ulit dumadaan sa ating teritoryo. Ang presensya ng barkong ito ay isang simbolo ng agresyon ng China at sa kabila ng lakas at laki ng mga barkong ito, ang ating mga Coast Guard at Navy personnel ay hindi nagpapadala sa takot. Sa halip, ipinagpapatuloy nila ang kanilang misyon na protektahan ang ating teritoryo at mga karagatang sakop, kahit na sa kabila ng mga banta sa kanilang kaligtasan. Hindi lang ang ating mga sundalo at Coast Guard ang matibay, kundi pati na rin ang sambayanang Pilipino. Ayon sa isang survey, higit sa walumpung porsyento ng mga Pilipino ang nagsabi na nakatindig sila upang ipagtanggol ang bansa laban sa mga banta mula sa mga banyaga, kabilang na ang China. Ang resulta ng survey ay nagpapakita ng malakas na suporta ng mga Pilipino sa mga hakbang ng gobyerno upang protektahan ang ating teritoryo at karapatan sa harap ng mga agresyon mula sa ibang bansa. Ang ganitong pananaw ng mga mamamayan ay isang mahalagang pahayag ng ating pagkakaisa at dedikasyon sa pagtatanggol ng ating soberanya. Kitang-kita ang lakas ng suporta ng mga Pilipino sa social media, lalo na sa mga kampanya, memes at tweets na ipinaglalaban ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Akala ng iba, mga nakakatawang memes lang ang mga ipinapakalat, pero hindi nila alam, ang mga ito ay nakakalampag ng buong mundo.
Ang mga post na ito ay mabilis na nagiging viral at nagiging plataporma para ipahayag ang ating pagmamalasakit sa teritoryong ito. Hindi lang mga Pilipino ang nakakaalam ng ating sitwasyon, kundi pati na rin ang mga netizens mula sa iba't ibang bansa na nagiging sanhi ng mas malawak na diskurso. Sa tulong ng mga trending na hashtag tulad ng hashtag atin ang West Philippine Sea, napapalakas ang ating posisyon sa international community at ang mga memes na may matapang na mensahe ay nagiging tulay upang magbigay pansin sa ating laban at magsanib puwersa ang mga Pilipino sa pagtatanggol ng ating mga karapatan. Ang mga dahilan kung bakit takot ang China sa Pilipinas ay hindi lamang nakasalalay sa lakas ng ating militar at ang suporta ng mga mamamayan. Mahalaga rin ang ating pagiging matalino at mapanuri sa mga hakbang na ginagawa natin upang ipaglaban ang ating teritoryo. Bukod pa dito, ang ating mga alyansa sa mga bansa tulad ng Estados Unidos ay nagpapalakas sa ating posisyon at nagpapatibay sa ating pangako na hindi tayo magpapatalo sa harap ng mga banta. Sa kabila ng lahat ng agresyon mula sa China, patuloy tayong lumalaban upang ipagtanggol ang ating karapatan at teritoryo. Sa harap ng lahat ng ito, hindi rin natin dapat kalimutan ang kahalagahan ng pagdarasal. Sa bawat laban at hamon na ating kinakaharap, ang ating pananampalataya at panalangin ay isang matibay na sandata. Magdasal tayo na magpatuloy ang ating pagkakaisa at tapang upang mapanatili ang kapayapaan at ang ating soberanya. Sa Diyos, sa ating lakas at sa ating mga kaalyado, sama-sama nating ipaglalaban ang ating bayan. Kaalam, naniniwala ka ba na ang pagpapalakas ng puwersang militar ng Pilipinas ay isang epektibong hakbang laban sa China? Magiging sapat kaya ang mga makabagong kagamitan at alyansa natin sa Estados Unidos upang maprotektahan ang ating teritoryo? Kung mayroon ka pang nalalaman kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing knowledge has a beginning but no end.